Good morning po sa lahat. It's July 31st. Umaga po ngayon. Wednesday. And mga ka-surprise, surprise, may mga kasama na naman po tayo. <laughs> Kasama po natin ang mga ka-live natin. And mag-hi po tayo sa kanila. Ayan guys, kanina kinikwento ko sa kanila na is ang aga-aga kong nagising. Ayan, ilagay na nga natin to sa steady mode. Ang aga-aga ko nagising guys kasi nga super excited ako sa gagawin natin for today. Kahapon ko pa gustong gawin to guys, pero ngayon lang natin na sa katuparan ng ating gagawin. Ayan. So nagawa ko na to before. Gumawa tayo ng Graham dessert, Graham peach dessert. Ayun. Kung gusto niyo mapanood po yun, tingnan niyo po dun sa YouTube channel ko. Ayun. And please like and subscribe. <laughs> Ayun po. So gagawa na po tayo ngayon. And ayaw ko naman guys yung paulit-ulit yung ginagawa, di ba? And then same content. So bakit ko ulit inuulit yung ginawa ko before? Ito guys is magre-review na lang po ako kung ano yung nangyari or kung ano yung naging lasa, ganun. So ayun. Same pa rin po nung ingredients as before. Ayan. Pero guys partida nakaano ako noon habang gumagawa ng Graham peach, <laughs> di ba nakaduyan tayo noon? <laughs> Pero ngayon guys, ayan, without any further ado, umpisahan na natin. Hindi na tayo nakaduyan, kaya makita nyo na ng formal. So ayun, mag-formal tayo guys. <laughs> So ang ingredients guys, ito lang, itong Del Monte na peach halves. Ayan, this is 825 grams. Ayan. And guys, kaya ako gumawa before kasi nga, mahilig ako sa mga expired, di ba? Yung mga pa-expire pa lang pala, hindi pa lang pala expired. Mga 1 month mag-expire na, mahilig ako sa ganun. Kaya nung nakita ko to sa grocery, buy one take one, bumili ako ulit. And ayun, so yung buy one take one siya guys, yung una, yun yung first of two. And then eto ngayon, ginawa ko na guys. Bakit? Kasi actually expire na siya 2 days ago. Ayan guys, baka sabihin nyo naman eh, ginugood time ko lang kayo. Sige, ito ayan. July 29, di ba ano po ngayon? July 31. So ayan guys, walang good time dyan. Hindi ko kayo ginugood time, ayan. Although good time naman ngayon, <laughs> hindi naman bad time. Kasi sabi ko lang, hindi ko kayo binobola. <laughs> So ayun, expired na po siya 2 days ago. And ayun, too much to my surprise, nung nagpunta ako ng Pure Gold kahapon, ayun nga, para bumili ng other ingredients. Ito hindi naman siya naka buy one take one, hindi rin siya pa-expire, pero naka-off siya. So siguro naka 10 pesos akong off dito, ayun guys.
And ito naman yung ating condensed. So, ito pala yung all-purpose cream. Ayan. This is 250 ml. 250 ml. Ayan. So, sa isang can na 825 nitong Del Monte Peach, 250 ml na all-purpose cream. And condensed creamer, ayan po, 390 grams. And last but not the least is itong Graham <laughs> na 210 grams. Ito guys, regular price na ito, walang sale. Hindi na ako mag-aabang ng sale pa kasi pag nag-abang pa ako ng sale pa, <laughs> baka naman sumakit na yung tiyan natin <laughs> dahil expire na itong peach hubs natin. Pero I guess itong sa mga ganitong in-can is mga siguro after a month pa, pwede mo pa siyang gamitin, ganun. No problem. So ayun guys, ang gagawin natin ngayon is paghahaluin na natin, i-combine na natin itong cream. Ayun guys, hindi tayo masyado maarte sa mga lalagyan. Dito na rin natin siya i-combine sa lalagyan nitong peach, what do you call this? Dito sa can ng peach.
Be, may barya ka?
Ay kuya, wala ngayon eh.
O, sige, sige.
Pasensya na po. Ayan. Guys, ito nga palang brand na ito, itong Jersey brand. Tiningnan ko kung saan siya gawa. Gawa siya sa Mandaue, something Cebu. Yeah, Cebu. So siguro parang feeling ko, di ba dito sa Manila, ang uso sa atin is yung Nestle. Ayun, which is I think made in Laguna, ganon. So itong Jersey, mas cheaper siya kaysa sa Nestle. And hindi naman makakompromise yung quality nung lasa. Masarap naman siya guys. Although ang sinabi nung mother ko nung natikman niya yung Graham na ginawa natin dati, peach Graham, sabi niya is super tamis. <laughs> To be precise siguro, sabi niya is matamis, ganun. I'm not sure kung sinabi niya napakatamis or super tamis, ganun. Ayun. And then, i-open na natin itong Jersey din na condensed. Ayun.
Okay naman guys itong can opener ko. Talagang hindi lang stable yung table natin ngayon kaya hindi ko siya ma-open na maayos. But we'll get there. Kung masana akong 15 minutes na nag-open ito. Ayun. Maybe we can improvise. Mahirap mag-open itong ano. Siguro nga dito na rin sa can opener. Ayan. Last time nung nag-open ako nito is hindi ko na ipinakita live. Ayan guys, ano na siya, tuloy-tuloy na siya. Hindi ko na pinakita live kasi nga na ano ko na, na see ko na, nakita ko na on the horizon na baka magkaroon ng problem sa pag-open nitong can. Kaya inayos ko na siya bago ko, pinrepare ko na siya bago ako nag-live or bago ako nag-vlog. So ayun, ilalagay lang po natin, i-combine lang po natin siya dito sa nilagay kong creamer kanina. Naku Muning, nakaputi ako. Eto guys, may bisita tayo. Ito si Muning. Pero I'm sorry Muning, nakaputi ako, hindi ka pa pwede dito. Ay! <laughs> Kulit ng pusa. Kanina guys, naka-ano lang ako, naka-tawag dito. Naka-jersey lang ako nung naka-live lang tayo. And then nung nag-ano tayo, nung nag-umpisa na tayo mag-prepare is nag-t-shirt na ako ng white. Kasi nga para sabi ko yung mga, 'di ba, may mga vloggers na minsan naka-sando or minsan nga naka-topless pa. Hindi naman ako sa naninira guys ha, pero 'di ba baka naman mapunta yung buhok sa kilikili nila sa ano, sa ginagawa nila, sa niluluto nila. So ayan, nag-t-shirt tayo para sabihin naman na hygienic tayo. Pero on and off cam, okay, siguro pag off cam, siguro hindi na ako mag t-shirt <laughs> since ako lang din naman ang kakain nito. Pero siguro kung may ibang kakain, talagang I make sure naman na hindi nila nakikita, magti-t-shirt tayo. Diba? Ayaw naman natin ng may makikita tayo na may buhok dun sa kinakain nila or kinakain mismo natin, gano'n. So ayan, na-combine na natin tong creamer and itong condense. Ayan. Nakaka 9 minutes na tayo guys dito sa ano, sa vlog. So kung hindi man siya matapos, magpa-part 2 na lang tayo.
Kasi hindi natin pwedeng madaliin itong creamer kasi ang kailangan talaga nito is constant na paghalo. Ayan. So dun sa previous vlogs ko, siguro mga 15 minutes ko siyang hinahalo bago ako mag live. <laughs> Ayun. Kasi constant whisking, constant na paghahalo, yun po yung nagpapalapot sa mga cream or kahit yung sa mga ano guys, yung mga soup na let's say mushroom soup, ganon. 'Di ba habang niluluto nyo yun, kailangan constant talaga siya. Constant na paghalo para maging mukha siyang soup. <laughs> Kasi pag hindi po constant yung paghalo nyo, hindi siya magmumukhang soup, baka magmukhang juice po yun. <laughs> So ayun nga guys, di ba? Yung iba metikuloso, gusto pa nilang gumamit siguro ng mga machine na sa paghalo ng creamer nila, ganon. Pero dito naman guys, kahit hindi naman siya maging ganon ka-thick yung cream, kasi meron yung ibang ayaw din ng thick yung cream. I don't know the real reason. Ganon. Pero yung iba prefer na hindi masyadong thick yung cream. So ayun, siguro okay na yun, ano. And then ito yung graham natin. So same process pa rin guys dun sa dating ginawa ko. Ayun. Yung sa paglatag nung graham, ganun. Sa pinaka-bottom niya is graham. Oops, nakalimutan <laughs> natin mag-gloves. Ayun. Ay, Muning, naka-white ako. Hindi ka pa pwede dyan. Anyway. Ayan guys, ilatag nyo lang yung mga graham. Ipanglalabas ko pa tong damit ko mamaya eh. Bawal ka Muning. Ayun. And then pag nakalatag na po yung graham, ilalagay na po natin itong peaches. Ayan, spread lang po natin siya all over. Guys, may napanood akong vlogger. Ganito yung ginawa niya. Pero siya, ipinipress niya yung ginawa niya. Maya, pakita ko sa inyo kung paano niyang ipinress. O yung in modern term nga daw is, i-push natin yan. <laughs> Yun guys, yung sa una hindi ko yun ginawa, pero ngayon siguro gawin natin. Tingnan natin kung ano yung magiging difference. Ayun nga guys, dun nga kasi kanina sa live ko, nasabi ko na yung mga review ko dun sa previous vlogs ko about this peach Graham. Ayun nga, so yung naging lasa niya before is okay naman siya. Ayun. So kung gagawin niyo yung naging process natin before, ganun pa rin yung ginawa natin ngayon. Talagang ini-review ko lang siya, ayun. So ayan, ito na yung first layer. Ayan.
Buko! Buko!
And then ilalagay na natin itong prepare natin na creamer.
Wala na ipago na naman galing Japan, matamis paggulaman, bangon na kayo, umaga na naman, magbuko na.
Ayan.
15 pa.
And then guys, dito na tayo sa may second layer.
Buko! Ay, Nay.
Masarap din kaya yung buko dito sa Graham pie. Parang feeling ko hindi masyado malasa yung buko eh, no? So ayun guys, siguro ang magiging difference lang from before na ginawa natin is ngayon is ipupush natin siya. Kasi nakita ko ipinush talaga nung chef na yun. Nakalimutan ko kung sinong chef yun. Basta ipinush niyang ganun. Unlike yung before, di ba? Yung talagang lagay lang tayo. Pero nakita ko na ipinush niya. So ipush din natin guys. Ayan. Siguro ipinupush niya para maging intact. Pero nung nakaraan kasing ginawa ko is intact naman siya kahit hindi natin siya pinush. O siguro hindi na natin ipupush. <laughs> So ayan, dito na tayo sa second layer. Same ano pa rin, same process pa rin. May mga nagtanong na ba? Ayan, may mga nagtanong na. Sige, sagutin na muna natin to. Ano, naka 14 minutes na tayo, part 2 na lang yung susunod natin. Si Joe, <laughs> si... Ayun. May nagsabi salad. Mami Alona, sinabi ko po sa inyo kanina, Graham peach. Hindi po salad. Siguro float. Sabihin na natin float. Ganon. Wag naman salad. Eh salad, di ba parang iba-iba na yon. Guys, puputulin ko na itong nasa vlog natin. Kasi nga magpi 15 minutes na tayo. And try ko na lang gumawa ng part 2. Bye! <laughs> Or see you! <laughs>